Ah. Hello mga kalusak, isang panibagong araw na naman. So panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Bale, kagabi nakahuli ako ng apat na karpa at yun ang papakita ko sa inyo, gagawa ng video. So ito yung ginamit kong lambat kagabi. Tagal na to mga kalusak. So madami ng tahi. Yan. Maabot na to ng mga sixteen years. Alagang-alaga nga lang. So, ang dami ng tahi talaga oh. Yan. Tinatahi ko na lang yung mga butas. Ito yung aking ginagamit na fishnet. Yung pinaglagyan ko kanina. So may kaliskis pa. Yung medyo maliit na nakuha. So bale, ito na yung ating huli mga kalusak. So kinakaliskisan ko na ng may handa, may lalagay sa ref nang meron tayong lulutuin sa Semana Santa. Alam naman natin na bawal ang karne sa mga time na yon. So dito muna tayo sa mga isda. Kaya ito, pinalad tayong nakahuli ng apat. So lilinisan na para may lagay sa ref. So bale, ito yung pinakamalaki. Iba't iba yung size nila mga kalusak. So ito yung pinakamalaki. Maabot to ng mahigit isang kilo siguro. O magdadalawang kilo to siguro. Saglit lang at ikikilo natin. So eto na.
Pakita ko sa inyo yung kilo niya. Ah! Surprise! Ay, kulang-kulang na dalawang kilo. Malaki na rin. one three fourth. Yan. Kulang lang konti. one three fourth. Yan yung pinakamalaki. So ayan mga kalusak, tapos na nating nakaliskisan yung mga karpa, yung mga isda. So, lilinisin na natin to at nang matanggal na yung laman loob nito, mga isda. So sa paglilinis, kailangan tanggalin to, yung madulas. Yung kasi ang nagbibigay amoy mga kalusak. Yan yung malangsang amoy.
So nalinisan na natin mga kalusak. Tanggal na yung mga laman loob. So bale babanlawan ko na lang nang masiguradong malinis na bago natin ilagay sa ref at lulutuin sa mahal na araw. Bale ang mga isdang ito pala mga kalusak, hindi na gaanong lalaki to. Kasi sa ganitong size, nanganganak na sila, nangingitlog na. Ito. Kung tawagin sa amin ay butiti. Yan. Ito namang silverfish, aabot din ito ng mahigit isang kilo. Pero sa ganitong size din, nangingitlog na rin sila. Ito. Pwede na to kasi malapad na. Nangingitlog na to mga kalusak. So, ito na yung malaki. Ito talaga.
So bale itong silverfish, to, bale apat to, kaso nga lang nawala yung isa. Siguro kinain ng, <laughs> alam nyo na, mga alaga nating aso. Daming lamok oh. So bale yung mga maliliit mga kalusak, pinapagpag natin to para matanggal yung mga dumi dito sa bunganga. Kung sakaling may dumi dito sa bunganga, kaya pinapagpag natin. Unlike dito sa mga karpa, malalaki yan. Okay. Oh. Pwede mong hugutin kung sakaling meron. Pero ito, maliliit nga lang. Ito, ganito na lang gagawin. Bubuka mo na lang yung bunganga niya. Tapos, lilinisin na lang sa loob. O yan, oh. Natanggal, bato. Oh.
So, okay na siya. Malinis na. Pwede nang ilagay sa ref. Pero bago nating ilagay sa ref, kikilo muna natin. Titingnan natin kung ilang kilo lahat ngayong nali-, nalinis na. Kunin ko lang yung kilo. Ito. So, ayan. Mahigit apat na kilo. So, bali apat na kilo. Tanggalin yung kilo nito. Mga sa dalawang guhit lang ito kasi plastic lang naman to eh, magaan. So, yung net niya four kilos. Yan. Thank you, Lord. Dami. Sana pala rin ulit. Lalagay ko na sa ref ng ma-preserve yung kanyang kapreskahan, yung pagkapreska niya. Tapos sa uh, mahal na araw, yun, lulutuin na. Baka may bisita. So standby lang mga kalusak.